Nasa ating linya ngayon ang Chief of Police mismo ng Makati Police, si Police Colonel Edward Cutiyog. Good morning po, Hepe.
Good morning din po, Ted Failon.
Opo. Opo, good morning and thank you. Hepe, pwede ho ba namin munang malaman po ano po ang actual official police report sa nangyari dyan na pamamaril sa EDSA Ayala Tunnel kahapon?
So, ang nakikita po natin dito na motibo ng pamamaril is ito pong gitgitan. So, nagkitkitan po ito, galing po sila ng BGC, papunta dito sa flyover ng Kalayaan. Pag punta nila dito towards po na EDSA, nakagitgitan po ito, and then doon nagalit itong driver ng Mitsubishi, ng Mercedes-Benz na itim. Pinagitgitan niya itong Innova White. So pagdating dito sa EDSA ng tunnel, doon po pinutukan itong nakasakay sa Mercedes na itim, itong driver ng Innova White.
Ilan pong putok? Oo. Ang pinakawalan nito pong nagmamaneho ng itim na Mercedes-Benz. Kotse ho ba yun o SUV?
Kotse po, na black Mercedes-Benz.
Kotse. Opo. Opo, opo. Ilan po?
So, nakarecover tayo ng isa lang, isa pong islag.
Ilang?
So, isa pong putok.
Opo. Okay. Sir, bago po nangyari ito, meron ho bang statement yung sakay na yaya kung ano ho ang kanilang kwento?
Yes, ito pong sinabi ko, ito po yung kwento ng yaya na nakasakay din sa Innova White na yon, kasama po ang isang bata kasi sinundo po nila ito sa BGC.
Okay. And then, ano po ang kwento ni Yaya? Yun ho bang gitgitan ay papano ho sa ang nangyari? Nagkaroon ba ho ng sigawan yung driver nila na nabaril at saka yung driver ng kabilang kotse? Ano po ang kwento ni Yaya?
So, base sa kwento po ng yaya, nagkitkitan po sila na hindi nagbigayan kasi medyo masikip itong pababa ng EDSA galing ng flyover Kalayaan. So, hindi sila nagbigayan. So, from there, nagalit itong driver ng Mercedes-Benz na itim. So, busina ng binusinahan niya lang binusinahan. Pero walang aktual na sigawan, walang lumabas na tao na sa driver, itong suspect at saka victim. So, yun na lang, sa makarating sila sa EDSA na tunnel. Doon nagpaputok itong nakasakay ng itim na Mercedes-Benz.
Opo. So, hindi ho nagbaba ng bintana yung driver ng Innova. Naggitgitan po lamang ito pero panay na ho ang busina ng driver po ng Mercedes-Benz.
Opo, panay busina po ang kwan. Kaya nga nakahalata itong yaya. Ano yung busina ng busina eh, traffic na nga eh, nagitgitan pa. Tapos binubusinahan tayo ng binubusinahan.
Opo.
Yun po yung kwento ng yaya.
Opo, opo. Dito po sa amin nakikitang mga larawan, ano ho, sa driver's side, yung pong entry noong pong... Anong caliber ito, Hepe?
Basta short firearm po, hindi natin alam kung 45 o caliber 40.
Opo, opo. Yung pong slug, saan na-recover? Sa upuan po o doon sa katawan ng biktima?
Sa labas po yung slug.
So, nag-through and through po ito?
Oo, kasi basta lang ang nakikita natin, basta, hindi natin alam kung basta nagpaputok lang itong ano, driver ng Mercedes-Benz. Eh, tamang-tamang likod ng
Hello, Colonel.
Innova 1.
Hello, nagpuputol-putol po lamang tayo. Opo, opo. Yung pong slug na na-recover nyo doon sa loob po ba ng kotse o sa labas na po? Sa may pader na? Oo, ang ating pong kausap ay nasa lungsod ng Makati. Gamit po ang kanyang cellphone. Kahapon ang ating kausap ay nasa Tagaytay, gamit din po ang cellphone. Pero mga kapatid, hindi rin po tayo magkaintindihan.
Oo, may problema lang po sa signal.
Pero kahit na po naman siguro dapat nasa saan sila, hindi ho ganyan ang serbisyo ng ating telepono. Pero sabi nga po natin, may magagawa pa tayo dito. So dyan din, kinakailangan cool ka lang din.
Oo.
Huwag mainit ang ulo mo.
Mhm, mhm.
Kung hindi, mapapamura ka.
Mm.
Kung hindi, magagalit ka.
Hmm.
Eh wala ka namang control.
Nasa linya ulit. Oh, ito, nagbabalik.
Yes, okay, sige. So, Colonel, ano po ang, so far po, ano sabi ng SOCO dito? Through and through po yung tama doon sa driver?
Yun po, tumama sa likod po and then lumabas po dito sa neck niya.
So, nag-through and through. Saan po yung tama ng driver at saan po banda na-recover yung slug?
Hello po, hello po.
Apo, apo. Saan po yung tama ng driver? Kaya naging fatal ito and then saan po na-recover yung slug?
Yun po, tama po sa likod and then lumabas po sa leg niya, sa neck.
Ano po ang cause of death dito? Ano ho ba ito, mabilisan o loss of blood? Paano po ang nangyari? Ano pong kwento ng SOCO, sir?
So far, wala pa naman ano ng result ng SOCO sa ngayon. So yun po yung initial na nakita natin sa crime scene.
Okay. Yung pong slug na recover sa dashboard ng Innova?
Hindi po, sa labas na po yan.
Saan? Sa labas na ng
Nasa kalye na po, sa EDSA, nung po na-recover.
Nasa Opo. So ngayon po hawak na ng ballistics yun.
Oh, okay. Sige. Yun pong sinasabi po nung nakuha daw po nung yaya yung plate number ng kotse na ano sinasakyan ng gunman?
The number you dialed.
Ayun.
Ayun na nga. Nagkaroon po tayo ulit ng problema sa signal with Police Colonel Edward Cutiyog.
Mm. Deputy Director ng SPD si Colonel Jessie Ballad Tamayao ho naman. Colonel?
Yes, sir. Good morning po, sir. At good morning din po sa ating mga tagapanood at tagapakinig ng inyong programa.
Opo. Salamat po, Colonel. Colonel, ano po ang report ng Makati Police dito? Yun ho bang plate number ay totoo hong nakuha nung yaya na sakay ng Innova at meron na ho ba tayong impormasyon sa pagkakakilala ng driver nung namaril?
Yes, sir. Bali, based dun sa coordination natin sa LTO at yung detalye ng registered owner, meron na po. Yun po yung subject at binabantayan po natin ngayon. Of course, yun po yung unang-una person of interest po natin at yung registered owner. But as to the yung identity ng driver on whether siya yung registered owner, yun po yung subject of ongoing investigation and follow-up po.
Opo, we understand na hindi ho pwede agad-agad na maglabas ng pangalan po dito, ano, pagkakakilanlan nung rehistradong may may-ari ng kotse kasi nga inaalam pa kung sino nga ang nagmamaneho. Pero sir, meron ho bang kuha ng CCTV dito, yung MMDA CCTV na nandoon sa lugar para ho natin talaga makita ang pangyayari?
Opo, sir. Meron po yan, sir.
Okay, inyo hong napanood yon, Colonel? Inyo ho ba nakita yung CCTV footage?
Bali, actually, kasama ko po ngayon yung investigator ngayon.
Mm.
At yun yung isa sa tinitingnan, pinag-aaralan po namin, sir.
Opo, oo. Pwede ho ba namin at least malaman lang ano ang laman ng footage? Ano ho ba nagka-montik na magkasagian? Oo, at talaga ho bang Opo, go, go.
Yes, sir. Opo, sir. Bali, ito po, unang-una yung base po dun sa interview natin, dun sa interview ng ating mga investigador dun sa kasama nung driver. Actually, tatlo sila dun sa sasakyan. Yung biktima natin, yung driver, yung isang kasambahay, at saka meron pang isang bata. At base dun sa interview natin dun sa kasambahay, galing sila sa isang eskwelahan sa Taguig City at pauwi na sila, taking the route of Kalayaan flyover heading towards EDSA southbound. Doon pa lang sa pagbaba ng Kalayaan flyover, bali bumubusina na, tuloy-tuloy na busina yung sasakyan ng suspect at accordingly pinagbigyan naman daw nung ng biktima. Hindi naman nakipagtalo yung biktima. Wala namang pagtatalo na nangyari. And actually slow moving dahil traffic dun sa area na yon. Pagdating dun sa may before dun sa Ayala Tunnel, still it's a road pa rin. Doon na dinikitan ng suspect yung sasakyan ng victim, both on board ng kanilang mga sasakyan while slow moving at pinutukan ng binaril ng driver ng black Mercedes-Benz yung sasakyan ng biktima na Toyota Innova. At yung bala tumagos doon sa may bintana ng salamin ng Toyota Innova, tumama doon sa may bandang lower shoulder ng biktima at lumabas doon sa may kaliwang leg ng biktima. Isang bala lang, Sir Ted.
Opo, opo. Mukhang sa una hong susuri, anong caliber ito? Mukhang ano ito, hindi ito 9 mm lamang, kung hindi mas malaking ano ito, slug?
Yes, Sir Ted, tama ka. At based doon sa report ng ating SOCO, yung nakuhang ebidensya, yung cartridge cage nung case ng bala, it's caliber 40.
Opo. Sir, yung pong pagkakakilanlan ng driver na biktima ho dito, ilang taon ito kasi wala siyang pangalan, walang pagkakakilanlan. Ilang taon tong biktima at matagal na ba siyang driver?
Based dun sa investigation natin, bagong driver pa lang po yung family driver dun sa yung biktima at 66 years old yung victim.
So senior na po ito, 66 years old at bago lang empleyado nitong pamilya.
Opo sir, dati na ring family driver at accordingly nag-retire na pero bumalik uli sa pagmamaneho.
Taga saan po itong driver na napatay?
Provincial Tarlac po, sir.
Oo. Stay in siya sa pamilya.
Opo sir, stay in, sir.
Alright. So, well-informed na po yung family ho ng victim dito, no?
Opo sir, opo.
We presume. Opo. Sige. So, dito po ngayon sa sinasabing sakay ng Mercedes-Benz, do we expect an arrest today?
Yes sir, as early as possible hangga't maaari, no? At ito yung tinututukan ng ating mga kapulisan. Actually, wala pang tulugan, Sir Ted. Kahapon pa po, oo, na nakabantay yung ating mga kapulisan doon sa possible na lugar based doon sa mga information na nakalap natin. At maliban doon, meron pa po tayong mga na-organize na mga tracker teams ng ating mga kapulisan base doon sa exit route na dumaan dito sa may Ayala Avenue.
<clears throat> Okay. Opo.
At tuloy-tuloy po yung ating follow-up and investigation, sir.
Opo, yun hong registered owner ng naturang sasakyan, napuntahan na po ng mga pulis, nakausap na po ito.
Apo, sir. Apo, kaya binabantayan po natin, sir.
Opo. Anong sabi ho nung may may-ari ng sasakyan based on LTO registration? Hindi siya nagmamaneho?
Sir, wala po yung nowhere to be found po yung registered owner as of this date, this time.
Aha, pero pinuntahan na po yung address doon sa LTO.
Opo, sir. Opo.
Okay, anong klaseng Mercedes-Benz po ito kung alam po ninyo?
Opo, sir.
Kulay itim daw ho na sedan, kotse po ito. Opo, anong plate number nito?
Opo, sir.
Puti na, bagong modelo na po ito o luma?
BCS, yung pong plaka is a personalized number, sir. Eh. BCS 77. Actually, itong plaka na to, nailabas na rin kahapon pa po, nailabas na sa social media.
Aha. Okay.
Nananawagan po tayo, Sir Ted, sa ating mga kababayan, baka lang nagawi sa mga lugar ng, kung saan man lugar ito, kung maaaring makipagtulungan po yung ating mga kababayan, baka po napansin sa kanilang mga lugar, kulay itim po na Mercedes-Benz. Upang sa ganon, lalong mas mapadali po yung ating investigation at yung pagkakilanlan ng ating suspect, sir.
Opo, ano ito? Bravo Charlie Sierra o Victory Charlie Sierra?
Bravo, sir. Bravo, Charlie Sierra.
Okay.
Personalized plate po ito, sir.
Okay, sige po. So, identify, saan po itong nakarehistro? Saan lugar po yung address ng may may-ari?
Dun sa information natin sa LTO within Metro Manila po, Sir Ted.
Okay. And then, ito pong kaninyo, pinuntahan na yung address pero wala doon yung supposed to be yung tao na kung saan sa kanya nakarehistro yung auto. Wala.
Opo, sir.
Okay.
Binabatayan po, sir. Opo, sir. At as of now, nag-aantay pa po tayo ng update dun sa ating mga nasa labas na mga kasama mga pulis, sir.
Okay. Okay, sige po. So, sir, ano po ang inyong panawagan sa dito po, no, kung sakasakali man, baka yung kanyang mga kapamilya, ano po, o kaibigan na hiningian siguro ho, na, kasi baka hindi din po natin malaman ngayon, ano, ang sitwasyon po nitong gunman na to, baka kinakanlong po ng either kaibigan o kapamilya. Ano po ang panawagan sa kanila?
Opo, sir. Panawagan po natin na kung maaari ay sumuko na yung ating suspect, no, yung mga kaanak, kaibigan, no, makipagtulungan po tayo sa ating kapulisyan upang sa ganon mas mapadali po nating maayos yung investigation. Mabigyan katarungan din po yung biktima ditong pangyayaring ito.
Fully tinted po itong kotse, no? Kaya hindi ho nakita yung itsura ng driver na namaril.
Yes, sir. Opo, sir.
Okay. Sige po. So sir, salamat po na marami sa impormasyon na inyo pong binigay sa aming programa at kami po ay nagdarasal po na agad po na mabigyan po ng solusyon ang kasong ito.
Opo sir, salamat po sir. Maraming po salamat.
Thank you, si Police Colonel Jessie Ballad Tamayao, ang Deputy District Director po naman ng SPD under sa kanila, ito pong Makati Police, caliber 40. So mas mataas doon sa 9 mm, no? Yun daw ho ang unang findings ng nag-iimbestiga sa kasong ito. Ang plate number ay Bravo Charlie Sierra 77. Ito po ay isang special plate. Mercedes-Benz, wala ho tayong impormasyon sa modelo po nito, pero ito po ay kulay itim na kotse. Yan po ang pinakahuling balita po tungkol nga dito sa apparently po ay road rage incident na nangyari dyan po sa lungsod ng Makati.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.